Okay, mga amigo, mga amiga, mao na atong lutoon tonight. Oh, mao na atong sudanon with tuway. Oh, mao na siya. Mao na ang combination sa atong tuway karong kagabi on mga my loves, mga my guys. Ah, og naara gihugas-hugasan, gikumot-kumutan ang maong tuwayin.
Mekos, mekos.
Okay, okay. Sige, luto na siya. Ug mo to iyang mga lawog. Okay. Ah, magluto tag tuway. Huwag mo akong ikuha. Yung tuway mo ikunin mo. Ah, hala, kadaghan man ani giluto ni so kay kay.
Tulo kong na na.
Ay, nako, napagod na ang akong tuway. Uy, pahinayin.
Ah, ito.
Uy, ang akong tanglad, Chay.
Mara oh.
Mm.
<laughs>
Mm.
Na-late oh.
Wala, uy, man na nalate og datin na. Oh, pagka. Grabe man kalimpyo sa tuway. Ang anak ra na siya, napagod na akong butter.
Kumot yung bar.
Ikaw na ituway, ikaw na ikuan din. Ah. Yan lang magluto, kasimple ng magluto ng tuway.
Simple lang.
Mm. Mm.
May baso sa likod.
Mm. Ikaw na ikuan din. Yan na pa? Mm.
Ano kay gagmayon?
Yan.
Ana, murag kinilaw kanin sa ano?
Mm. Mm-mm.
Eh,
So, mauna mga malabs ang atong tuway. So, gibutangan na na nato og asin, gibutangan na to na og mga lamas kaganiha, narato lang ang person kay napagod na ang butter.
Tuwa.
So, you taklobais that one, Jing, kay para mubuka ka siya. And then, okay, that's it. Oh, inana na gyud ang person. Mao ni ang atong isagol sa atong tuway. And then this one. And then si Chay Chay magsalad-salad siya. Tan-aw na to na og mahalin ba na iyang salad tonight. Kung kinsa ang mahilig niyan. So kailangan Chay ang ikuan nimo na asin lang, pisik-pisik asin. Ay, ay dili kanang oh, asin lagi o then suka asin, pisik-pisik ra pod. Dili kay siya as lumon jud as in. Ang isa ka putahe. Hmm. Kay para daw mag-budol fight me tonight. Oh, maura na, ibudol fight na. Inana kang bisyusang mga wakwak. Tanaw ninyo mga my loves. Lumabas ang sarili niyang tubig.
So, maluluto talaga siya siyang kanyang kaugalingong tubig. So, inana magluto og tuway. O, di ba mga my loves?
Mga banana din sa kuha.
Ganyan magluto ng tuways.
Kaya lang on.
Ah, we will taklubize and then we will wait for another unsa, another kulo-kulo.
Wait for a while.
Okay, kay luto na siya, ibutang na nato ang mga pasamot niya at palami. Mm. Oh, instead of kulikot sili atong ibutang, nindot ni kulikot sili. Chay! Nindot ni kulikot sili. Chili. Over. Mm, kamunggay. Oh, abi ninyo mga my loves, wala ko nag-add og water ana. Iyang sariling water. Mm. Mm. So instead of kulikot sili, ang atong gibutang spring onion. O, diba? Sarap. Mm, sige. Iukay na to para moadto siya sa sabaw. Okay. Grabe man, kakusog sa tigil. O, tigil kamot. Mm. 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 Dayon. Oh, i-close na to. And then, i-off na to. In one, and two, and three, and four, <laughs> and five. Patay. Mm.
Ano?
Okay, budol fight na daw mi. Oh, mao ni among budol fight tonight. So, mao na ang among handaan. And then, tanawan ninyo, oh, among setup. Sa among plate, oh, di mailahan nga mga tapulan manghugas. Charot! Nga dito, daghan ra kay hugason. Sige, let's eat! Okay, human na mig pray, then kaon na mi. Oh, mao na akong mga kabudol fight. Mm, sige na mo.
Nakabuo.
Oh, tanawa, mingaw kayo mi. Mao na, pero mag-live sa ko. Mag-live sa ko.
Matis ako ah.
Mm.
Mm.
Mm, yan diri na to ibutang ang atong kuan. Wow, kalami. Mm, kani siya. Iyang kaugalingon raning sabaw. Mm. Sige. Tapos na ang aming mukbang mga amigo, mga amiga. So, naara, ang amo nga nahuman nga nagkalat na. And diring dapita, iklo butang mo sa butanganan gid ya. Oh, so matulog na kami. <laughs> Okay.
Matulog na minsan daghan pa ipuson.
Oh, daghan pa ipuso na matulog na gid ya. Oh, sige, thank you for watching mga amigo, mga amiga. I hope na-enjoy mo sa amo ang budol fight na walang ka-challenge challenge. Goodbye! Uy, ngit-ngit man dire.